Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon po ay susumada naman po natin ang atin pong petsa para po ngayong May 1, 2024. Sa lahat po natin mga subscribers, sa mga followers po natin at sa mga bago pa lamang po natin mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At sa mga nagre-request po ng ating advance sumada, pasensya na po at hindi po muna tayo makakapaggawa ng ganyang video po natin. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa May. Ayan, yan po ay 5. Ayan, sa ikalimang buwan na po tayo ng ating taon. At A1 sa ating petsa at yung taon natin, 2024. Ayan. Simplify lang muna natin yung mga numbers po natin dito. 0 plus 5 is 5. 0 plus 1 is 1. At 2 plus 4 is 6. Ganun din po sa bandang gitna. 5 plus 1 is 6. At 1 plus 6 is 7. Ayan mga idol, sa bandang baba din po, 6 plus 7 is 13. Yan po ang ating unang numero, meron tayong 13. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, yung tatlong numero natin dito. 5 plus 1 plus 6 is 12. Yan po yung pangalawang numero natin o kapares nating numero, meron po tayong 12. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. 12-13 or 13-12. Ayan mga idol, at dahil 2 digits po yung mga numero natin, 12 at 13, i-simplify lang po muna natin yan bago natin sila isumada para mas marami po yung mga numerong pwede natin pagpilian. Ayan mga idol, dito po tayo sa 12, 1 plus 2, yan ay 3. At dito sa 13, 1 plus 3 is 4. Yan po ang isusumada natin ngayon, 3 at 4. At unahin po natin yung sumada ang 3, kunin muna natin yung 12, sumada 12. 1 plus 2 is 3. Pwede po dito ang 30, sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin po ang 21, sumada 21. 2 plus 1 is 3. At 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa 3. At isunod naman po natin itong 4. Dito po sa 4, kunin muna natin itong 13, sumada 13. 1 plus 3 is 4. Pwede rin po yung 40, sumada 40. 4 plus 0 is 4. Pwede rin ang 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4 at 22. Sumada 22. 2 plus 2 is 4.
Ayan mga idol, yan po yung mga numero pwede natin pagpilian sa ating sumada para po ngayong May 1. Ayan, rumble lang po natin yung mga numero ito. Meron tayo ditong 3, 12, 30, 21, 39, 4, 13, 40, 31 at 22. Ayan, pili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero para naman po sa mga kombinasyon na pwede po nating tayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa atin naman pong sample, kinuha natin yung 24 or 21, 21, 4, then 31, 12, then 3, 3 and 22. Ayan mga idol, yan po yung mga sample po natin, mga numerong nakuha natin dito sa ating sumada para po ngayong May 1. Ayan, meron tayong 21, 4, 31, 12 at 3, 22. Ayan. Kung nagustuhan niyo po itong mga sample natin ito, pwede rin po matayan yung mga yan. Pwede rin po tayo magdagdag. Huwag dito po sa mga naka-circle nating mga numero kumuha. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May 1, 2024. Maraming maraming salamat po.